Magandang balita, opisyal nang inilunsad ng Philippine Statistics Authority at Department of Information and Communications Technology ang Digital National ID. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Kung kailan nakaalis na ng bahay, saka pa naaalala ni Hilda na naiwan niya ang bag na ito. Laman ang mga requirements sa pagkuha ng benepisyo ng gobyerno.
Mahirap talaga pag yung isang ID na kailangan, kailangan talaga, nalilimutan ko. Tatawag ako rito sa bahay na yung ID ko ihatid mo rito kako.
Ang magandang balita, opisyal nang inilunsad ng Philippine Statistics Authority at ng Department of Information and Communications Technology ang Digital National ID. Ang mga nagparehistro para sa National ID, maaari nang makuha ang kopya ng kanilang National ID online. I-download lamang ito at magagamit na sa mga pampubliko at pribadong transaksyon. Makukuha yan sa nationalid.gov.ph. Eh paano kung naiwan ang ID? Sabi ng DICT, ipresenta lamang ang sarili. Nasa loob na kasi ng sistema ng Digital National ID ang impormasyon ng isang tao. Mabi-verify ito sa pamamagitan ng National ID Check at National ID E-Verify na ginawa ng PSA at DICT.
If you go to other agency, you have to submit multiple documents or you have to give again your first name, your last name, your middle name, then magbigay ka pa ng ID mo. Ngayon, hindi na. Pag pumunta ka sa isang agency, physical man or online, at binigay mo yung information mo, let's say ako po si David Almirol, ito po yung birthday ko, at nag-fingerprint ako, yung agency hindi na siya mag-e-encode pa ng data. Automatic na yon. So we cut a bureaucracy there.
Ayon sa PSA, alinsunod ang programang ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palawigin ang digitalization sa ating bansa. Yan ay para maiwasan ang paulit-ulit na proseso ng pagkuha ng personal na impormasyon at mapabilis ang transaksyon, lalo na sa pagkuha ng mga government services gaya ng benepisyo sa kalusugan at edukasyon. Bahagi rin ito ng ease of doing business para makahikayat ng maraming namumuhunan.
It will enable efficient identity verification to significantly improve the overall efficiency and quality of government services, especially in the delivery of responsive and timely social welfare benefits.
Tiniyak naman ng DICT na hindi makokompromiso sa data hacking ang mga personal na impormasyon.
Naka-full encrypt po lahat ng mga ito. No? Both internal and external attack, wala pong mangyayari kasi naka-zero trust policy tayo.
Sa ngayon, nasa 87.6 na milyong Pilipino na ang rehistrado sa National ID at maaring kumuha ng Digital ID. Ipagpapatuloy ng PSA ang pagpaparehistro at pamamahagi ng pisikal na kopya ng National ID. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.